My name, Seiko Serrano from Shift Cycle Grind.
In this episode, let's focus on the builder para sa Rusi Titan 250 Bobber ni Ned. Alamin na rin ang advantage ng custom build versus one-day build at baka sa dulo ng video na to, kayo na rin ang susunod na magpagawa sa mga shop tulad nito.
Kung makikita niyo sa logo ko, more on custom, fabrication, syempre yan, mga specialties natin, metal fabrication. Basta related sa mga metal.
Basta bakal. So basta
Related sa metal, yung kaya mong hugisan, kaya mong pormahan.
pero specialty is motor.
Yeah, motor tayo.
Ah, okey.
Motor lang kasya dito.
Sabagay, pero
<laughs> Oh, pero nakatira na rin tayo sa sakyan, mga sidings.
yeah.
Oh, tawag din yun, latero. Sa atin, laterong motor naman yan.
Oo nga.
Sa mundo ng bakal, nag-start kasi ko 2017. Unang business ko talaga, upuan yan.
Mm.
Doon talaga ako pumatok eh.
Okey.
Upuan, more on custom seat. Kung makikita mo sa page ko yan, dati mga post ko, wala pang mga motor. Puro upuan lang.
Oo.
Puro nagbebenta lang ako ng mga upuan ngayon.
Upuan ng motor?
Upuan ng motor, mga scrambler, cafe racer, yung mga uso eh.
Oh. Ah, mga nauso noon, oo.
Tapos meron pang set yan eh, U-bend, di ba? Ay, yung mga uso.
Oo, yun nga, yung set.
Yun dati, nagpapabend lang ako niyan sa mga ano, sa mga gumagawa ng sidecar.
Mm.
Papabend lang kami niyan. Utol ko kasama ko niyan. Ano eh, yung sa upuan, pag-post ko ng upuan at U-bend, biglang may nagtanong sa akin kung nagkakabit daw ba ako. So wala pa akong alam nun sa welding nun.
Oo.
Wala akong kaalam-alam nun. Hindi ko nga alam <laughs> operate to eh. Sabi ko, lakas loob na lang din. Siyempre, kailangan natin <laughs> pera nun eh.
Oo.
Sabi ko, sige. Talagang as in ano lang talaga, labas lang ng bahay namin.
Oo.
Nilagyan lang namin ng lona. Goods na yon, yun na yun. Basta mo.
Garage ano lang, garage build.
So yun, una kong customer, ano, Rusi Classic 250.
Ah, okey.
Rusi Classic. Yun yung kapanahon ng mga Classic 250.
Tapos yung ano
Magpapapalit sila ng mga, yung universal.
Ah, ito, oo, 'to.
Yan, universal na yan eh. Yung tinatawag na universal na upuan.
Shopee Customs.
Shopee custom.
<laughs>
So, yun. Tapos kinabitan ko siya ng U-bend. Tapos, pagkabit ko ng U-bend, natuwa naman. Kaso, pag uwi niya sa bahay, <laughs> lumaglag yung U-bend. <laughs> Ayun ang pinaka-ano ko, pinaka-burst na unang-unang customer, kaso natanggal, pre.
Yun yung una mong customer?
Tanggal yung U-bend pagdaan sa hams. Ibig sabihin, hindi talaga pa ako sa welding noon.
Mahina.
So, tinigil ko, tigil ako, tigil.
Ah, okey.
Upuan muna ulit ako, upuan, aral muna. Hanggang sa May motor sa akin binigay airpot ko. Ayan! Motor ko yan!
Ay, ito.
Ayan, motor ko yan! Yung binigay sa akin ng airpot ko yan. Yan yung unang-una kong pinaraktisan. Hindi pa ganyan itsura niyan.
Ganda.
Cafe racer yung ano ko dyan. Trip ko dyan.
Oh, okay.
Ano kasi yan eh, cruiser type yan eh.
Ah, cruiser,
Cruiser type yan.
Anong motor yun?
Lifan yan, Lifan 150 na dual exhaust.
Lifan.
Oh, yan yung pinractice ko. Sabi ko, practicing ko to kasi maraming ano eh. Kasi yung pinost niya yon, ang dami nag-inquire kung magkano magpaano.
Oo.
Pero hindi ako nag-accept. Kasi kalakasan din ng U-bend tsaka ng upuan eh. Kaya yun lang muna pinokos ko.
Ayun nga. Yung uso eh.
So, yung nahuli-huli ko na, sabi ko, medyo okay-okay na to. Accept ulit ako. Yan. Doon na ako nag-start ng mga, hanggang sa nakilala ko na sila Wild dyan.
Hmm.
Sila Wild, sila Jerry, yan, mga nakikilala ko na.
Hmm. Shout out.
Tinitignan, tinitignan, shoutout, <laughs> shoutout. Tapos, pero dati tanong-tanong lang din ako sa kanila kung magkano yung fender, magkano yung U-bend. Wala, doon naman lahat nag-uumpisa eh. Walang, ano, wala kang alam.
Oo.
Kaya yung mga ibang nakikita akong, ano, yung ay nagsisimula, yung nakikita akong mga gawa, talagang respect yun eh. Doon ako nang galing, men eh. Doon ka nang galing, di natin sila pwedeng anuhin eh, no? Iba naman kasi yung matagal ka na, pero ganun pa rin yung <laughs> paggawa mo.
Yung paggawa pa rin.
Iba na yon.
Mahirap na yun.
So, yun lang. Doon tayo nag-start. So, 2017 hanggang ngayon. Next customer, TMX.
Pero alamin ko na.
Kasikatan TMX.
Ah, kasikatan TMX.
Yan, TMX, palit upuan, palit kabit U-bend, battery box, mga brand new TMX yan, mga kanalala.
Oo. Ah, dinadala na sa'yo.
Oh, shoutout sa unang customer ko na yon. Tapos binigyan pa ako ng ano ng pre, Dickies.
Oo, okay na yun.
<laughs> Dickies. Binigyan tayo ng jacket noon. Hanggang sa sunod-sunod na yon. Dati nga parang nagwa one day build din ako eh.
<laughs> Ah, kasi ano lang, U-bend lang, no?
<laughs> Nagwa one day build din kasi U-bend, upuan lang yun eh. Actually, passion to ng airpot ko. Yan. Kasi mahilig siya sa motor eh. Punas lang kami. Tuwing umaga, punas, punas. Yan, mga motor na yan, punas. Kasi gusto niya makintab eh. So nagkakaroon kami ng idea.
Matagal na yun.
Tagal na yun, pre, 2005. Tapos syempre, bukod sa punas, habang siya gumagawa, nangangalikot. Nagkaka-idea kami. Sarap mangalikot ah. Ganon. Tapos syempre, ang airpod ko naman, more on maintenance lang, PMS lang siya.
Ah.
Hindi naman siya fabricate. Hindi naman airpod. Sa kanya lang kami nahilig magkamotor, kumbaga. Diba?
Na-impluwensya eh.
Na-impluwensya. Tapos yung sa fabricate, sa custom, ano na lang eh. Sa Facebook, Google na lang din eh. Doon lang eh. Kasi tawag ko lang din sa lahat dati, cafe racer lang eh. <laughs> Isa lang din talaga tawag ko dyan, cafe racer.
Oo.
Yun, hanggang sa sabi ko, ba, okay din pala to. Siguro wala kami dito ngayon kung di kami pinitisyon <laughs> sa ingay namin. Kasi nakikilala na nga kami, pre.
Ah.
Ano pa kami ng utol ko. Kumbaga, combine pa kami ng utol ko.
Ah.
So, puro mga big bike. Yung buong ano na street namin yon puno, puno ng motor.
Hmm.
Kumbaga, ginagawa na namin ano eh.
Nakita ko yun.
Kumbaga, parang parking na eh.
Parking.
So, pinitisyon kami. Umabot din naman siguro kami mag-iisang taon doon.
Ah.
Tagal din bago kami nahalata.
Oo, parang nakita ko nakapaskil doon.
Oh, dami.
<laughs>
So, yun, natigil. Pak, hanggang nakaipon-ipon naman tayo, di bili tayo ng lupa. <laughs> Gawa tayo ng ano, di ba? Kasi pangarap ko rin yan eh, yung taas.
Mm.
Tirahan mo na, tapos, ito na yun.
Eto na yun.
Hindi naman talaga sa family ko pangarap to kasi syempre medyo ano dito eh.
Mm.
Hindi to subdivision. Kaso lang, ang kagandahan dito kasi, naisip ko do, lahat sila maingay. So pwede ko dito.
Pwede ka maingay.
<laughs> Oh, do.
Galing.
Kahit 11 ka rito, pre, wala magrereklamo <laughs> sa'yo.
Galing, galing.
Wala magrereklamo sa'yo dito. Hindi ako nag-stay sa one day build. Dati naman nagagawa ko yon. Bakit? Kasi mas na-appreciate ko na yung ano ngayon eh, yung custom eh. Dati kasi, sabi ko basta magkapera lang ako, okay na to.
Ah.
Yun nga yung ano eh, yun nga tinanggap kong unang-una eh, natuwang-tuwa na ako kasi sabi ko ba, at saka mura pa singilan ko noon. Medyo ano pa, syempre, umaga.
Pangbaguhan.
Sabi ko, umuwi siya, pera na ako, wala na akong pakialam. Sa akin na to eh, pera ko na to eh. Customer ko na yun, okay na yun. Kaso lang, tabang tumatagal, sabi ko, hindi ako natutuwa sa mga build ko eh. Kasi parang magkakapareho eh. <laughs> Di ba? So, kaya ngayon, medyo hindi na talaga ako gumagawa ng one day build kasi love mo na. Kumbaga, gusto mo na yung ginagawa mo. Gusto mo, kakaiba ka na. Gusto mo quality. Yun. Hindi man sa'yo yung motor, pero ang kinimong sa'yo. Di ba?
Oo, gawa mo na yan eh.
Yun yun. Since nasasawa na ako sa Scrambler, cafe racer, kasi ulit-ulit na lang, kumbaga kahit maganda sa mata mo, parang pagdating sa'yo, parang iisa pa rin yung ginawa ko eh. Nakakaumay pa rin pag ganun pa rin ginagawa mo. Kaya sabi ko, gusto ko magka-bobber naman. Bobber, chopper, cruiser, ganun.
Mm.
Sa mga magpapa-custom, silang maano ko dyan eh. Siguraduhin yung may budget kayo palagi. Budget kayo palagi. Magpapa-custom kayo sa mura, baka mapamura naman. <laughs> Mapamura kayo. Ay, <laughs> magano naman kayo. O, mas mapapagastos pa kayo kasi uulitin nyo eh.
First pa.
Doon na kayo sa ano.
Sigurado.
Sigurado, di ba? Hindi ko naman sinasabing sa atin, sa akin.
Mm.
Pero kung mura yan at quality, go, ilaban mo yan. Pero kung nakita mong medyo, pero ang dami namang side ano, tawag doon, basta ang daming sabi-sabi sa iba, kumbaga ganun.
Mm.
Iwasan mo. Kaysa sa'yo mangyari, di ba?
Saka sa presyo kasi, i-research nyo yung ano, yung builder nyo. Mas okay kasi, sa akin kasi value ko safety eh.
Yan, safety.
Yan, number one yung safety. Then si Seiko, na garantisado na yan. Okay.
Garanti sa...
<laughs> Garantisado.
Para may pagkindat, no?
<laughs>
<laughs> Hindi.
Oh, may minus 10,000.
Pero, ayan. Minus 10 na.
Pero yun, yung safety ang ano eh.
So, yan, safety.
Mm.
So, madaling salita, safety first. Aanuin mo yung mura, disgrasya naman, di ba? Dami kong naka-experience na ganyan, dami kong nakikitang mga nababalitaan ganyan. Yung iba nga, gusto, may nakikita pa ako sa comment, patulpo mo. <laughs> Sarap magbasa habang nagkakape. <laughs> Di ba? So, ayoko namang maranasan yon. Di ba, sabi ko, di ba nang tumagal sa akin, tapos i-pull out nila, okay sa akin yon. At least, ang masasabi lang nila, ayan, hindi ginawa yan ni boss. Kasi natagalan. At least, hindi sa akin masabi, ginawa to pero nadisgrasya ako, mas pangit yon.
Tama mo.
Unang-una, kung takot kang sumakit yung mata at takot kang mangate, <laughs> takot ka sa grasa, madumihan, wag mong pasukin to, kumbaga ganon. Kasi, yan, medyo desente ko ngayon eh, pero kung galing ako sa trabaho talaga, <laughs> makita mo dungis niyan, men.
Mekaniko talaga.
Oo, mekaniko talaga. Oo, committed ka dapat. Siyempre, once pinasok mo talaga to, talagang, akuin mo.
Akuin mo.
So, yun. Abangan nyo pag naubos yung pera niya. <laughs> Abangan nyo sa Titan. Sabi kasi ni Ned, parang bihira lang may mag-custom ng Titan, di ba? So gusto kasi para kay Ned. Hindi pa naman siya siguro una. Siguro wala lang naman nagpo-post ng ano.
Nagpo-post, correct.
Gusto ko, pagka nakita yung kay Ned, uy, ang ganda. Parang stock pero custom, no? Yun lang. Kaya hanggat maaari, ginagawa ko ng paraan. Tulad nga kanina, nakita ko, kakabit ko na sana yung upuan. Nakita ko, parang punggok tignan. Pangit. <laughs> Oo. Ang ganda, maganda siya sana. Kaso lang, pag tinignan mo, uy, punggok, tangkad na may-ari. Yun, sa mga gustong magpagawa, pero wag muna sa ngayon kasi <laughs> sobrang busy ko. Halos limited lang yung ginatanggap ko, more on sideline lang ako. Sa mga gusto magpagawa, PM lang kayo sa page ko yan, Shift Cycle Grind. Yan, nasa baba. <laughs> Nasa baba. Open naman kung mga magwa-walk-in kayo. Andito lang naman, hanapin nyo lang, ano, Molino 2, Bacoor, Cavite. PM nyo lang sa akin yung address ko. Kasi medyo ano pa ako eh. <laughs> Tago ako ngayon. Yun lang.
Sa susunod, abangan ang reveal ng Rusi Titan 250 Bobber. At kung hindi nyo pa napapanood ang part 1, be sure to check out the description. Maraming salamat!